Right mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. Bale day isa nagbubuhos tayo ngayon dito ng rampa. So ito yung rampa natin mga master. So napakaswerte natin ngayon kasi ang lakas ng ulan ngayon. Bali ginagawa ni Foreman ngayon is tinatakloban na niya ng yero para hindi matunas yung ating halo rito. Yung binuhusan natin kanina. Okay. So ikinasa ko na rin dito mga master yung para sa photocell sensor natin. So ito mga master, sa pader natin. So kabilaan yan mga master. Then yung nigrind ko tong poste, so nilubog ko dito ng 20 cm. Ayan. Yung ating PVC para hindi abutin ng sliding na bakal yung mismo nga release niya. Ayan. So papunta siya rito mga master. So ganoon din yung kabila. So inilubog din natin ng maigi. Ayan. So bale diretso siya guys sa ating motor. So ito yung dalawa natin para sa sensor natin. Itong isa yung para sa ating power supply ng ating motor. So dito siya guys natatakbo. So dito ko na lang siya ilalagay. Ayan. So ito siya mga master. Itong isang tubo natin, ito yung magiging supply natin na AC papunta ron sa may kulungan ng aso. So doon oh. So may power supply tayong kukuhaan doon. Then itong isang tubo natin, ito yung papunta ng mga taas para doon sa ating magiging solar. So pinaltada ko muna, bukas ko na lang iabang kasi sobrang lakas ng ulan. Ayan, so pinilit lang namin at tapusin ni Foreman dito yung buhusan. Then iabang yung ating mga PVC rito. Okay, so bali okay may mga master, so okay na. Ayan. Then sa loob mga master, so yung mga kasama bali nag-ano. Ayan, so minamasilya na lang nila yung ating ceiling. So tinatapos-tapos na lang. Right, so yun lang muna. Bali na-update ko lang kayo guys. So thank you po.